Kuya, nagtatanggal ng mga ugat sa katawan ng mga mga weeds na pumapalupot sa mga seedlings. Kasi sinasakal ng mga pu ng mga vine. Pinuputol yung mga vine. Pinuputol para makahinga yung mga narra. Ito yung makikita.
Ang tagal lumaki eh.
Itong dalawang ektarya na to, inadapt ng Ayala Management para taniman nila ng puno. Sa likod ko yung Ipo River. Dating taniman ng palay ito, kinaingin. Kaya wala na yung mga puno at mainit. Mainit ang araw kasi nakalbo. Pero ngayon, tinataniman ng puno.
Malaki na ito, ah. Mga ilang ano to, malaki na to. No.
August daw tinanim tong mga punong to. Di pa umuulan yan ah. Dalawang bagyo lang pero malalaki na yung mga seedlings na tinanim. Kaya magandang site.